Huy, Arian! Puros ka na lang social media. Wala ka na bang ibang ginagawa?
Eh, ano naman? Lahat naman mga kabataan ngayon nasa social media na, di ba? Ang saya kaya!
Oo, ang saya nga. Pero napapansin mo ba kung paano ito nakakaapekto ng mga kabataan?
Oo nga, at dahil doon at sa pagkamoderno ng ating mundo, nakakalimutan na nila ang sariling wika at kultura. Kaya tara!
Kaya tara! Samahan niyo kami habang pinag-usapan namin kung paano nakakaapekto ang social media sa kabataan.
At kung bakit mahalaga pa rin ang wika at kultura.
Hi, Shanyan! So pinili namin ang social media dahil malaki ang impluwensya nito sa kabataan mula sa pananamit, asal, at desisyon sa buhay.
Gusto rin namin ipakita ang positibong at negatibong epekto ng social media at mag-bring ng awareness sa tamang wastong paggamit.
Panahon ito at daming makaka-relate. Kaya mas epektibo itong talakayin sa video.
Guys, tingnan niyo oh! Nagba yung TikTok video natin? Wow!
Wow!
Sarap sa feeling!
Pero ako, ewan, parang ang saya ng lahat sa social media. Minsan naisip ko, bakit ako na lang ang hindi?
Ayan na naman kayo! Ang ganda ng paligid oh, mga estudyante, puno, hangin.
Kasi Kirchi, ito na ang uso ngayon. Lahat ng mga tao dito na nag-uusap.
Oo, pero hindi lahat na nakikita niyo ay totoo.
Yung mga iya, sa aming panahon, wala pa yung mga social media. Ang meron lang ay mga kwentuhan sa kanto, mga laro sa kalsada, at tunay na tawanan. Pero mas masaya pa kami noon.
Pero Uncle, paano po kung hindi ka active online? Parang hindi ka rin kasali sa buong mundo.
Diyan kayo nagkamali. Ang mundo ay hindi lang nasa cellphone. Tingnan niyo ang paligid ninyo. Hindi niyo napapansin dahil abala kayo sa ilusyon ng ibang tao.
Tama si Uncle. Parang madalas ko na ikukumpara yung sarili ko sa social media.
Kaya nga sabi ko, balance lang. Ang social media ay magandang gamitin. Ngunit kapag sobra na, ikaw rin ang masisira.
Ang epekto ng social media sa kabataan. Ang social media ay may malaking impluwensya sa kabataan sa makabagong panahon sa positibong aspeto. Ito ay nagsisilbing daan upang mas mapadali ang komunikasyon, makakakuha ng kaalaman at maipahayag ang sarili. Gayunpaman, hindi rin maikakaila ang mga negatibong epekto nito gaya ng pagkasayang ng oras, pagkakaroon ng stress at depression, at pagkalantad ng mga maling impormasyon at cyberbullying. Dahil dito, mahalagang matutong gumamit ng social media ng responsable upang mapakinabangan ang mabuti nitong naidulot at maiwasan ang mga masamang epekto.
Ang dami mo pang effort magbukas ng libro, Jimar. Ito, oh, cellphone ko lang. Kompleto na lahat ng sagot.
Sagot na siguro, pero laging bitin. Pero dito sa libro, malalaman mo na lahat pati kaluluwa at kwento ng ating kultura.
Sige nga, sabay nga tayo magbasa. At baka sa huli maintindihan natin ang ating sariling kultura. Ah, gutom na gutom na ako, Jimar. Saan ba pwede makakain dito?
Doon no, tanungin natin kung saan pwede makikain.
Tara, tanungin nga natin.
Pwede makitanong, saan pwede bumili ng pagkain?
What are you saying? I don't understand.
Yeah, can you speak in English instead?
Ang ibig namin sabihin eh, naghahanap kami ng makainan dito kasi hindi namin pamilyar ang lugar na ito eh.
Never mind. Let's go.
Kahalagahan ng wika at kultura. Ang wika at kultura ay may mahalagang bahagi ng pagkakilanlan ng isang tao at ng isang bansa. Sa pamamagitan ng wika naipapahayag natin ang ating damdamin, kaisipan at tradisyon. Ito rin ang nagsisilbing tulay upang magkaunawaan at magkaisa ang bawat isa. Samantala, ang kultura ay sumasalamin sa ating kaugalian, paniniwala at pamumuhay na nagpapakita ng yaman ng ating kasaysayan at pagkatao. Kapag pinapahalagahan at pinagyayaman natin ang ating wika at kultura, napapanatili natin ang ating pagkakaisa at natutulungan nating mapanatiling buhay ang ating lahi at kasarinlan bilang Pilipino.